Ang aming sinusunod, yung kalendaryo na sinunod ng ating Panginoong Hesus, at yon ay mayroong mga pecha na sinunod ng mga Hudyo, gaya nung pagdiriwang ng tinatawag na Pasko, yung Passover. Isang malaking event yon sa mga Jewish community. At yun ay nanggaling pa sa panahon ni Moses. Kaya isine nila yon on the 14th of Nisan. Yung 14th of Nisan tumatapat yon sa Abril sa kalendaryo Ebreo. Yun ang tinatawag na Pasko. Basahin natin sa 12 uno ng Eksodo. At ang Panginoon ay nagsalita kay Moses at kay Aaron sa lupain ng Ehipto na sinasabi, Ang buwang ito ay magiging sa inyo'y pasimula ng mga buwan siyang magiging unang buwan ng taon sa inyo. Nung nasa Egypto sila, sabi ng Diyos kay Mueses, Ang buwang ito magiging pasimula ng inyong mga buwan. Magiging unang buwan ng taon sa inyo. Kaya bago sila umalis sa Egypto, nag-prepare na ang Diyos ng kanilang panahunan. O kung tawagin natin sa kolokyal na usap kalendaryo yung panahunan, yon ang kalendaryo. Ang panahunang Ebreo nag-umpisa doon sa pag-alis nila sa Egypto, doon sa gabi na yon. Ang araw sa Ebreo nag-uumpisa sa gabi. Paglubog ng araw, doon ang umpisa ng panibagong araw. Hindi kagaya sa Romano na yung kalendaryo Romano nag-uumpisa yung araw alas 12 ng gabi. Pag alas 12.1, doon nagpapalit ang araw. Sa Roman calendar yon Pero sa Hebrew calendar, pag lubog ng araw, kung alam lumubog siya ng alas 6, alas 6.1, ibang araw na yon Kaya ngayon, bawa ngayon ay araw ng biyernes dyan sa Asia, pag lubog ng araw mamayang gabi, eh hindi na biyernes yon Sabado na yon Pag lubog ng araw. Kaya palimbawa, tinanong mo alas 7 ng gabi, Ah, hindi na yun biyernes. Sabado na yun. O, alas 7 ng Sabado ng gabi. Kasi ang reckoning ng time sa Hebrew calendar ay paglubog ng araw. Ganon doon sa Israel. Nagumpisa yan noong bago sila umalis sa Egypto, isang araw na yon. Yung huling araw nila sa ito, bago lumubog ang araw, sinabi ng Diyos sa kanila, ang buwang ito magiging pasimula ng mga buwan, magiging unang buwan ng taon sa inyo. Mula noon, umiral na yung Hebrew calendar. Kaya yun ang aming sinusunod kasi yun ang sinunod ng Panginoong Jesus. Kung kami nagdiriwang ng New Year, ang New Year namin ay yung New Year ng kalendaryo Ebreo na dinatnan ng Panginoong Jesus kasi nag-umpisa yun sa panahon panimweses. Alam naman natin, libu-libong taon pa bago ipanganak si Kristo, meron na yung kalendaryo ebreo na panahon pa ni Ang reckoning ng aming mga buwan at mga taon, sinusunod namin doon sa Hebrew calendar. At yan ay nagpapasimula sa unang araw ng unang buwan ng taon. Ng unang buwan sa taon ng Ebreo, Nisan. Ang unang araw noon, ay pumapatak sa buwan ng Marso yon